Super enjoy ang aktres na si Andrea Brillantes sa mga nangyayari sa kanya ngayon. Sa Instagram post ng dalaga, ibinida pa nito ang iba't ibang larawan niya at ilang larawan kung saan makikitang kasama niya ang kanyang mga kaibigan. Sinabi pa nitong, quote, "Life is great," unquote. Samantala, kamakailan lang ay naging usap-usapan naman ang pag-amin ni Ricci Rivero sa relasyon nila ng konsehalang si lerenmaebautista. Matatandaang noong Hunyo ay kinumpirma ni Rivero na hiwalay na sila ni Andrea. Sa kasalukuyan, si Andrea ay mapapanood sa programang Senior High.